So yan mga Ka Onesa, nakabihis na tayo. Ah, uh, pauwi tayo na Nasugbu. Day off, day off ko nga. Day off natin ngayon. At mm, hindi ko kasi alam kung kailan ang libing ni nasirang Rehino Perez, tatay ni, ni Ralvin Official. Oo. So ah, mga Ka Onesa, alis na tayo at tayo pauwi na ng Bucana sa Nasugbu. Alright, samahan niyo ako. Shout out, Beshi! Ayan, nandito na tayo ngayon sa Bucana mga Ka Onesa. At, mm, ay, dito pala na ano, naka libing si Rehino. Ito si Rehino, nasirang Rehino, Rehino Perez. Yan. Ako, condolence, pare ko. <laughs> Kamusta na dyan? Alright guys, good morning, good morning. Panibagong umaga, panibagong vlog tayo uli ngayon mga Ka Onesa. So mga Ka Onesa, day off ko ngayon dito sa aking work. Uuwi tayo ng Bucana sa Nasugbu. Makikipaglamay tayo sa ating kapitbahay na si Kuya Rehino. So maliligo muna tayo mga Ka Onesa. Samahan niyo ako. So yan mga Ka Onesa, nakabihis na tayo. Ah, uh, pauwi tayo na Nasugbu. Day off, day off ko nga. Day off natin ngayon. At mm, hindi ko kasi alam kung kailan ang libing ni nasirang Rehino Perez, tatay ni, ni Ralvin Official. Oo. So ah, mga Ka Onesa, alis na tayo at tayo pauwi na ng Bucana sa Nasugbu. Alright, samahan niyo ako. So yan, nandun na ako sa labas mga Ka Onesa. Gaabang tayo ng sasakyan, biyaheng biyaheng Nasugbu. Yan, dito tayo mag-aabang. Biyaheng Nasugbu bus o kaya van ang ating aabangan mga Ka Onesa. Ito yung Andok's. Tapos seven eleven and Alfamart magkatabi. Yan, the strict of boundary. Ayan.
Yung lugar na ito ay Tawilisan, Santa Rita, ah, Santa Teresita, Batangas. Dito ako nagwo-work mga kaonesa sa lugar na ito. Tawilisan. Yan. Alright. Wala pang bus. Kapag pa tayo ng bus, bus o kaya uh, van, ang sasakyan. Tawilisan. Yan. Santa Teresita. Okay. Wala pa. Ang tagal naman. Hindi tayo maghihintay ng bus. Ay, kala ko si ano, yung panggabi. Yung pangalan naan? Oo.
Wala po, day off.
Ah, di, sabay kami, di up ko din ngayon. Ako may pauwi sa Nasugbu. At hindi na ako magkatrabaho sa salon. Oo. Regine Spa Salon. Ah, di up ko na ba din ngayon? Pauwi ako na Nasugbu. Dito tayo nag-aabang ng sasakyan. Yan. Ayan po, ta Tawilisan. Uh, sakop ng Santa Teresita. Yan mga kaonesa. Yan, yan, lugar na yan. Mm. Okay. Medyo matagal din pala rito mag-abang ng sasakyan, ng bus, puntang Nasugbu, o kaya yung van. Medyo may uh, maghihintay-hintay pa tayo. Dito tayo mag-aabang mga kaonesa. Ay, wala pa nga. So yan mga kaonesa, nakasakay na tayo ng bus. Ano, papuntang Nasugbu. Uwi muna tayo kasi di off ko ngayon. At mabutit na lang nagpaalam ako kay mama. Mabutit mabait si mama. Alright, bye-bye. Samahan niyo ako mga kaonesa. Ayan, kabababa ko lang ng bus. Dito na tayo sa bayan ng Nasugbu mga kaonesa. Ay.
Sasakay naman tayo ngayon ng tricycle papuntang Bucana, mga Ka Onesa. Shout out, Beshi! Ayan, nandito na tayo ngayon sa Bucana, mga Ka Onesa. At, mm, ay, dito pala na ano, naka libing si Rehino. Ito si Rehino, nasirang Rehino, Rehino Perez. Yan. Oh, condolence, pare ko. Yan. Ayan, nanggaling na tayo doon kay nasirang Rehino, kay kumpare Rehino Perez, tatay ni ano, ni Rubili, ni Rubilin Vlog. Ano ta, ah, galing na tayo doon mga Ka Onesa at tayo sumilip na. At mm, ito, papunta tayo ngayon din sa amin, din sa may dagat. Are, lapit na. Kailan laang eh, kabilis naman mawala ni Pare Rehino. Eh, lagi ko pa nakakasalubong yung mga nakaraang linggo. Padaan-daan pa sa tapat ng bahay namin. Maakalain na bigla na lamang pangyayari eh, inatake, inatake daw. Nang maba, nakita ko sa Facebook, ay na doon kasi ako sa malayo. Wala kasi ako, wala ako dito kasi sa Bucana nang inatake si nasirang Rehino. Kaya uh, nakita ko na lang po sa Facebook mga Ka Onesa. Kaya nagulat po ako, ako'y nabigla. Eh, minsan kakwentuhan ko pa eh. Nakakasalubong ko palagi, kalakas-lakas. Okay, samahan niyo ako. Oh, yan. Malapit na ako din sa bahay. Naku, yung aking mga alaga, oh, si Whitey. At saka si Diwata. Oh, malaki na si Diwata. Si Michael. Oh, kamusta na kayo, mga alaga ko? Kamusta na kayo, ha? Ko, tuwang-tuwa na makita ako eh, ng mga alaga ko eh. Oh. Oh, oh, ang sasaya nila na dumating ako nang aking makita ng aking mga alaga, oh. Oh, pagkasasaya ng mga alaga ko. Alright, yan ang dagat, mga Ka Onesa. Hmm. Shout out, shout out to all mga Ka Onesa.
Yes, alright, bebe. Alright, nandito na ako ngayon sa bahay. Dito sa uh, Bucana, mga kaonesa. Ayun. May tao sa taas. Sa taas ng building ni Idol. Hmm. <laughs> Kamusta na dyan? Si Bustato. Kuya Olet.
Shout out, naglalaba po.
Si Nano.
Andun, nandun sa loob.
Tutulog.
Tulog, sis.
Pagoda.
Yeah, di naman hindi nanguha. Pahinga muna siya. Napahinga. Shout out po.
Yan.
Pahinga. Okay. Napagod sa kakaano. Hindi.
Malagay hiya, nasa sa'yo malagay hiya. <laughs> Sa malagay hiya, sa malagay hiya. Ano, natuloy na kayo sa, ano, sa abroad, sa Hong Kong.
Sa ano pa? Sa October pa.
Saan ba yung nakita ko kasama mo sila Arne? Nag-ano ka ng passport?
Sa Azul. Sa Azul kami napunta sa hotel.
Ah.
Sa Azul, sa Parañaque. Kamusta na ba?
Kaya, ay, ay, ako'y umuwi muna at ako'y day off. Ako, malungkot naman din pala doon.
Nag-D F ka.
Oo.
Bale mo lang.
Wala man lang mapaggalaan eh. Hindi ka naman pwedeng magala na magala doon.
Bale mo lang ko.
Ay naman pala, parlor tsaka grocery. Nako, hindi ka naman pala di mo pwedeng magpapasok doon ng mga bisita. Delikado, nakapaikot ng C C T V. Pag nagnakawan doon, dampot ka.
Apa?
At yung asawa ng boss namin, yung lalaki, kerner pala.
Hmm.
Aba, oo, laki doon sinasahod sa isang buwan, di mahina daw ang dalawang libo, ang dalawang daan.
Malaki yung sahod.
Tapos yung babae, si madam, op, nag-oopisina.
Malaki sahod noon, kernel.
Maraming mga racket, oo. May kaya. Yung lalaki taga daw, taga Batangas. Pero yung babae, Bisaya, taga Mindanao.
Ay, si Ricky nandyan din.
Wala, ayaw umuwi.
Oo, uwi. Wala rin namang gagawin.
Nag-D F ko.
Yan. Kami ngayon ay nagpuputs pa. Dalawa sila. Tig-isa kami, magpuputs pa kami ng lahat with pedicure.
Buwan-buwan na ere. Buwan na yata ang gupit na ere.
Ha?
Buwan-buwan na.
Dali. Pipicturan muna. Alright, kami magpuputs pa. Puts pa. Uh, kasama ang pedicure. Yan. Pasok mga suki. Quezon Divisoria. twenty twenty lang. <laughs>
May mahiwaga na sayaw sa ulan, ang mundo'y gagaan, ang mundo'y gagaan. Maligaw man ang landas ay hahanapin ang kalsada patungo sa'yo. Ikaw ang daan. Dumilim man ang paligid ay ikaw pa rin ang ilaw ko. Oh, oh, oh.
I admit, the hand was there. There have been times when we overstepped. I'm so sorry we depend on your steady hand so much.
Don't take my poor relationship with Wednesday out on you. It's not poor. It's love.
I'm impressed. As a stickler for proper court etiquette, you have left the pill box unchecked. This isn't my first time with criminal the insane. When can I see Tyler? Uh, all those people, Doctor Fairburn will need to make that call. Is that Tyler's handler? Handler? Fairburn is... Right. He's not the kind of animal who change their nature for luxury shelter and go drug cocktails. Doctor Fairburn is the chief psychiatrist and a pioneer in the field of outcast mental health. I have a lawyer. Outcast health is the
The nation not
Doctor Fairburn a doctor? No, my first doctor. But he's trying to get in trouble with me.
Don't ever.